Konnichiwa, minasan. Welcome sa aking channel, Eric's Nihongo Lessons. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyong ito, ating i-conjugate ang isang tsu-ending verb, ang motsu, na ibig sabihin hahawak o magkaroon o meron sa 100 paraan gamit mga conjugations na napakakumon sa pang-araw-araw na salitang Hapon at atin ang napag-aralan sa mga nakaraang leksyon. Kung marunong kang kumonjugate ng motsu, pwede kang makapag-conjugate ng kahit anong tsu-ending verb. Ito ang katapusan sa apat na parte at sa bidyong ito ating tatalakayin ang conjugations numero 76 hanggang 100. Yoroshii desu ka? Hajimemashou. Mula leksyon 35 hanggang 110, natutunan natin ang higit sa 100 iba't ibang verb conjugations na ginagamit sa ordinaryong Nihongo. At ang leksyong ito ay sumusuma total na mga leksyong yon. Dito i-conjugate natin ang isang tsu-ending verb, motsu, o hahawak o magkaroon. Tayo ay gagamit ng dictionary form, motsu, pati na rin ang te form, motte, conjunctive form, mochi, ang plain negative non-past form, motanai, at ang plain past form, motta. Sa puntong ito, dapat alam mo na paano pormahin ang mga ito. Pwede mong reviewin paano sa leksyon 29. Sa bidyong ito, ating tutukan ang katapusang 25 na conjugation, numero 76 hanggang 100, at ang mga ito ay ang passive tense, gagawin, causative tense, ipapagawa, ang causative-passive tense, mapilitang gumawa, pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa, gagawa katulad ni o katulad ng, intensyon, personal na obserbasyon o chismis, at ang mga kombinasyon nito. Para gagawin, nagawa na, gagawin ng maaga, gagawa patungo dito at mula dito, habang hindi gumagawa, simulang gagawa, biglang gagawa, gagawa at titigil, tatapusin gawin, muling gagawa, tatapusin gawin kahit ayaw, at di kayang tapusin ang paggawa. Kung nais niyo pong tumulong upang makagawa tayo ng mas marami pang mga libreng videos katulad nito, pwede po kayong magbigay ng kahit anong halaga sa aking PayPal account, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's ay ERICS, wala pong apostrophe, Nihongo Lessons. Ang link po ay nasa description box sa ibaba.
76番、ang passive tense. Gagawin. Formula, rareru, rareru. Leksyon 79. Kupkupin o hahawakan, motareru, motareru. Ating sample sentence, ang iyong tagumpay ay siguradong kinukupkop o binabahagi ng lahat. Kimi no seiko wa minna ni motareru ni chigai nai. Kimi no seiko wa minna ni motareru ni chigai nai. 77番, ang causative tense. Ipapagawa. Formula, saseru, saseru. Leksyon 80. Hayaang kumupkop. Motaseru, motaseru. Huwag pong pakupkupin ng sobrang pera ang mga bata. Kodomo tachi ni taikin o motasenai de kudasai. Kodomo tachi ni taikin o motasenai de kudasai. 78番, ang causative passive tense. Mapipilitang gumawa. Formula, saserareru, saserareru. Leksyon 81. Mapipilitang magkaroon. Motaserareru, motaserareru. Hindi mo ako mapipilit magkaroon ng pagtingin sa'yo. Boku wa kimi ni renai kanjo o motaserarenai. Boku wa kimi ni renai kanjo o motaserarenai. 79番, hanggang sa gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus hodo. Hodo. Leksyon 84. Hanggang sa magkaroon. Motsu hodo. Motsu hodo. Ayoko ng buhay na hanggang magkaroon ako ng mga bagay, mas lalo akong malulungkot. Boku ni wa mono o motsu hodo sabishiku naru kurashi ga iya desu. Boku ni wa mono o motsu hodo sabishiku naru kurashi ga iya desu. 80番, gagawa katulad ni o katulad ng. Ang formula ay plain form ng verb plus tori ni. Tori ni. Leksyon 85. Hahawak katulad ng o katulad ni. Motsu tori ni. Motsu tori ni. Kung hahawakan mo ang brush katulad ng paghawak ng teacher, gaganda ang pagkasulat mo ng kanji. Sensei ga fude o motsu tori ni shitara, kirei ni kanji o kakeru. Sensei ga fude o motsu tori ni shitara, kirei ni kanji o kakeru.
81 bang, intensyon. Balak o intensyon na gumawa. Formula, ru tsumori. Ru tsumori. Leksyon 86. Balak magkaroon. Motsu tsumori. Motsu tsumori. Dahil intensyon niyang magkaroon ng pamilya, nag-asawa siya ng maaga. 彼女は家族を持つつもりだったので、早く結婚した。彼女は家族を持つつもりだったので、早く結婚した。82 bang, balak na hindi gagawa. Formula, nai tsumori. Nai tsumori. Leksyon 86. Balak na hindi magkaroon. Motanai tsumori. Motanai tsumori. Sa ngayon, maraming tao ang walang balak magkaroon ng anak. 最近、多くの人は子供を持たないつもりです。最近、多くの人は子供を持たないつもりです。83 bang, personal na obserbasyon. Parang gagawa. Ito'y nakikita ninyo mga mata o naririnig mo sa tao mismo na yan ang kanyang gagawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus so. Conjunctive so. Leksyon 81. Parang hahawak. Mochiso. Mochiso. Parang hahawak ang panahon o parang hindi iiba ang panahon. Tenki ga mochiso desu. Tenki ga mochiso desu. 84 bang, chismis o naririnig. Naririnig ko na yan ang gagawin. Formula ay full conjugation ng verb plus so. So. Leksyon 87. Meron daw. Motsuso. Motsuso. Nabalitaan ko na meron siyang kondo sa New York. 彼女はニューヨークにマンションを持っているそうです。彼女はニューヨークにマンションを持っているそうです。85 bang, personal na obserbasyon o kaya chismis, alin ito hindi klaro. Ang formula ay full conjugation ng verb plus rashi. Rashi. Leksyon 88. Parang o narinig ko na meron. Parang o narinig ko na meron siyang kondo sa New York. 彼女はニューヨークにマンションを持っているらしいです。彼女はニューヨークにマンションを持っているらしいです。
86 番, personal na obserbasyon o kaya chismis. Hindi klaro alin ito. Pareho ito ng previous slide pero ito ay ang colloquial style, bale hindi masyadong formal. Ang formula ay full conjugation ng verb plus mitai. Mitai. Leksyon 88 pa rin. Parang o narinig ko na meron. Colloquial style, motsu mitai. Motsu mitai. Parehong sentence, parang o narinig ko na meron siyang condo sa New York. 彼女はニューヨークにマンションを持っているみたいです。彼女はニューヨークにマンションを持っているみたいです。87番、para gagawa. Formula ay full conjugation ng verb plus yoni. Yoni. Leksyon 88 pa rin. Para magkaroon. Motsu yoni. Motsu yoni. Nag-iipon ako ng pera para magkaroon ng kotse sa susunod na taon. 僕は来年車を持つように貯金している。僕は来年車を持つように貯金している。88番、nagawa na. Formula, te aru, te aru. Leksyon 89. Nahahawakan na. Motte aru, motte aru. Pero hindi magagamit ang conjugation ito dahil ang te aru conjugation ay para lamang sa mga verbs na nakikita pa rin ang resulta ng action. At dahil hindi nananatili ang resulta ng paghahawak, hindi natin ito magagamit sa motsu. Para sabihin nahahawakan, ang passive tense ating gagamitin. Past tense ng motareru, motareru o motareta, nahahawakan na. 89番, gagawa muna ng maaga. Formula, te oku, te oku, leksyon 90. Magkaroon ng maaga. Motte oku, motte oku. Pakiredy ng sarili mong opinyon bago tayo pupunta sa meeting. 会議の前に自分の意見を持っておいてください。会議の前に自分の意見を持っておいてください。90番、gagawa patungo dito o ginagawa noon pa hanggang ngayon. Formula, te kuru, te kuru, leksyon 91. Ang ibig sabihin ng motte kuru ay dalhin dito. Motte kuru. Pakidala dito ang remote control. リモコンをここに持ってきてください。リモコンをここに持ってきてください。
91 bang, gagawa palayo o gagawa mula ngayon. Formula, te iku, te iku. Leksyon 91 pa rin. Ang ibig sabihin ng motte iku ay dalhin paalis. Motte iku. Kung mukhang uulan, magdala ka ng payong. Ame ga furisou ni nattara, kasa o motte itte kudasai. Ame ga furisou ni nattara, kasa o motte itte kudasai. 92 bang, habang hindi gumagawa, variation numero 1. Formula ay ang nai magiging zu ni, zu ni. Leksyon 92. Habang wala, motazu ni, motazu ni. Dahil nagtiwala ako sa kanya, sinunod ko siya ng walang kaduda-duda. Kare o shinyo shita no de, nan no gimon mo motazu ni kare ni shitagatta. Kare o shinyo shita no de, nan no gimon mo motazu ni kare ni shitagatta. 93 bang, habang hindi gumagawa, variation numero 2. Ang formula ay naide, naide, leksyon 92. Habang wala, motanaide, motanaide. Parehong sentence, dahil nagtiwala ako sa kanya, sinunod ko siya ng walang kaduda-duda. Kare o shinyo shita no de, nan no gimon mo motanaide, kare ni shitagatta. Kare o shinyo shita no de, nan no gimon mo motanaide, kare ni shitagatta. 94 bang, magsimulang gumawa. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na hajimeru, hajimeru. Leksyon 93. Magsimulang magkaroon. Mochi hajimeru, mochi hajimeru. Pagdating ng high school, ang mga estudyante ay simulang magkaroon ng hilig sa kaibang kasarian. Koukousei ni naru to, seito wa isei ni kyoumi o mochi hajimemasu. Koukousei ni naru to, seito wa isei ni kyoumi o mochi hajimemasu. 95 bang, biglang gumawa. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na dasu. Conjunctive dasu. Leksyon 93. Mochidasu. Mochidasu. Ang ibig sabihin ng mochidasu ay ilalabas. Ilalabas natin ang mga silya sa hardin. Isu o niwa ni mochidashimashou. Isu o niwa ni mochidashimashou.
96 bang, gagawa at hihinto. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kakeru. Conjunctive kakeru. Leksyon 93. Mochikakeru. Mochikakeru. Ang ibig sabihin ng mochikakeru ay mag-aalok. Isa yung bagay na unang nanggaling kay lalaki at hindi kay babae. O si lalaki ang unang nag-alok niyan, hindi si babae. それは彼女じゃなくて彼の方から持ちかけた話だ。それは彼女じゃなくて彼の方から持ちかけた話だ。97番、tapusing gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na owaru. Conjunctive owaru. Leksyon 93 pa rin. Mochi owaru. Mochi owaru. Ang ibig sabihin ng mochi owaru ay pakawalan. Pagkatapos kong pinakawalan ang asukal sa aking pagkain, bumaba ang timbang ko. 食べ物に砂糖を持ち終わってから体重が減りました。食べ物に砂糖を持ち終わってから体重が減りました。98番、gagawa ulit. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na naosu. Conjunctive naosu. Leksyon 94. Mochinaosu. Mochinaosu. Ibig sabihin ng mochinaosu ay babawi. Gumanda ang panahon. Tenki wa mochinaoshimashita. Tenki wa mochinaoshimashita. 99番、tapusing gawin kahit ayaw. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kiru. Conjunctive kiru. Leksyon 110. Hahawakan hanggang katapusan kahit ayaw. Mochikiru. Mochikiru. Kahit sobrang dami ng mansanas, hinahawakan ko sila sa dalawa kong mga kamay hanggang sa kotse. リンゴが多すぎても車に着くまで両手で持ちきりました。リンゴが多すぎても車に着くまで両手で持ちきりました。100番、di kayang tapusing gawin. Formula ay conjunctive form ng verb plus auxiliary verb na kirenai. Conjunctive kirenai. Leksyon 110. Hindi kayang hawakan hanggang sa wakas. Mochikirenai. Mochikirenai. Di nila kinayang hawakan ang tindahan dahil sa mahal ng gastos ng sweldo.
彼らは人件費が高いので店を持ちきれなかった。彼らは人件費が高いので店を持ちきれなかった。Ngayon, susumahin natin ang katapusang 25 conjugation na ating tinalakay sa bidyong ito. Conjugation numero 76 hanggang 100. Ito ay ang passive tense, gagawin. Ang causative tense, ipapagawa. Ang causative-passive tense, mapilitang gumawa. Pagpapahiwatig ng kung hanggang saan gagawa. Gagawa katulad ni o katulad ng. Intensyon, personal na obserbasyon o chismis at ang mga kombinasyon nila. Para gagawin. Nagawa na. Gagawin ng maaga. Gagawa patungo dito at mula dito. Habang hindi gumagawa. Simulang gawin. Biglang gawin. Gagawa at titigil. Tatapusing gawin. Muling gagawin. Tatapusing gawin kahit ayaw at di kayang tapusin gawin. Kung nais nyo pong tumulong upang makagawa pa po tayo ng mas maraming libreng video lessons katulad nito, pwede po kayong mag-donate ng kahit anong halaga sa aking PayPal link na nasa loob ng description box. At kung nais nyo ng summary conjugation sheet kung saan nakalista ang lahat ng 100 conjugation ng video series na ito kasama kanilang mga formulas, o kahit anong exercise sheet na mga nakaraang leksyon upang patibayin ang iyong napag-aralan, mag-donate lang po kayo ng $10 at pagkatapos nyo akong i-email, ipapadala ko po sa inyo ang inyong order. Kung exercise sheet, ako mismo ang mag-check ng iyong mga answers at bibigyan ko po kayo ng personal feedback. Salamat po sa inyong suporta. Yoroshiku onegai shimasu. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasanay at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no benkyou ni ganbatte kudasai. Ja, mata ne.